Kinasuhan na rin. Kinasuhan daw sa ombudsman si uh, Gloria Arroyo sa kasong katiwalian sa ombudsman. Diyos ko po. Inakwit na. Inano na nga yan eh. Inano na ni P R R D, di ba? Tawag dyan, binigyan na ng <laughs> presidential pardon. Tapos dinidemanda na naman nila si Aling Maliit. Nung nakaraan, tinanggal nila si Aling Maliit ng walang kamalay-malay. O, dahil traidor daw. Ngayon, kunyari, pabeso-beso sila, kamay-kamay, bless-bless pa sa kanya. Parang Judas talaga eh, no? Nagbe-bless-bless pa sa kanya, tapos boom, biglang may kaso sa ombudsman. Tingnan nyo ha, sunod-sunod dyan. Inday, Gloria, Banateros. Ayan na yan, doon na tayo papunta mga bossing. Doon na tayo talaga papunta. Wala na tayong magagawa. Ito eh. Ito yung pinili natin eh. Oh.
Ngayon sa patong-patong na kaso ng katiwalian si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa Ombudsman. Ang reklamo, kaugnay sa bilyong-bilyong pisong pondo ng Malampaya na ginastos daw sa ibang proyekto ng dating Pangulo. Nasa frontline ng
Oh, oh. Idinidemanda siya. Tingnan ninyo ha, ang style ha. Noong umalis si Gloria sa Malacanang after nine years, ipinakulong siya ni PNoy. Or kinasuhan siya under the administration of PNoy. And uh, yun nga, naka-neck brace siya for how many years? For I think the whole of the the whole six years ni <laughs> PNoy, siya ay naka-hospital arrest. Uh, so bakit hindi nyo pa tinodo nun yung kaso sa kanya? So ngayon, patay na si PNoy, na, naging presidente si P R D kasi naging, uh, naging kaugalian na ng mga presidente na to go after yung previous president. Laging ganun eh. Tapos isisi lahat sa previous president. Ganun ang galawan ng mga dilaw. O kasi nung galawan ni PNoy, lahat sinisisi kay Gloria. Nung nakaupo si P R D, wala siyang sinisi kay PNoy. Wala. Ni hindi niya hinabol si PNoy sa, sa forty-four nga eh. Dapat pwedeng habulin ni PNoy yun. Kaya lang hindi niya hinabol kasi nga ayaw niya na yung ganong klase ng politika na sa tuwi na lang matatapos yung presidente, yung bagong presidente bago magtrabaho, ipinakukulong muna yung uh, pinalitan niyang presidente. Yun ang problema. O ngayon, o natapos na si P R R D. Ang ginawa ni P R D, pinawalang sala niya ito. At naging congresswoman, congresswoman, congresswoman niya, naging house speaker pa.
Ngayon, sa panahon ni Marcos, nagtataka ako at nakatulong ito sa kanyang kandidatura. Itong mga to, yung uh, mga kasama niya sa kanyang mga economic travel di umano. O, pero bakit biglang bang, kinasuhan siya sa ombudsman nung mga di umano pagdispalko niya ng budget noong pang panahon niya. So that was what? twelve years ago? twelve years or nine years ago? Ang tagal na nun. Eh may kaso na siya nun ah. Ba't hindi pa doon noon inano yan, idinagdag yan? O, so nakikita natin talaga iba ang mga galawan ngayon. In aid of twenty twenty-five and twenty twenty-eight election, ito na ang galawan ngayon. Hindi na po sila nagtatrabaho, hindi na sila nagsiservisyo para sa mga bumoto sa kanila. Ang ginagawa na lang po nila is to secure their political careers until thy kingdom come. Which is the saddest part because Filipinos deserve yung katulad ng ano, serbisyo na ibinigay nung nakaraang administrasyon. Sana man lang bago kayo magpolitikahan at uh, magtirahan dyan, maghilaan pababa at magpakulungan, demandahan, sana tugunan nyo muna yung mga pangangailangan ng mga tao sa una, sa trabaho, sa pabilihin, o sa food security, sa safety at uh, security ng ating mga kababayan. Andy Piong, nako, thank you very much sa iyo dyan sa Japan. Mabuhay ka, palakpakan. Salamat sa iyong uh, pag-support sa ating channel. Pambayad natin yan kay Attorney Topacio. <laughs> Hindi ko pa alam sino abogado natin ha, kung si Topacio ba o si Libayan, pero parang mas gusto ko si Libayan eh. Ayun po ang mga problema. Saksakan, nagsasaksakan na sila patalikod. Sabi nga dito ni Kenneth T V, nagsasaksakan na sila patalikod. Pero yung mga tao, hindi pa nila napagsiservisyohan. Eh, kawawa naman ang mga bumoto sa inyo, mga boss.
Balitang yan, si Marian Enriquez.
Mahigit isang dekada na mula nang matapos ang termino ni dating Pangulo at ngayon Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Pero nito lang, September twenty-eight, muling naungkat ang pagkakasangkot niya sa maling paggasta umano sa pondo ng Malampaya. Nag-ugat ito sa reklamong graft at malversation na isinampa ng National Association of Electricity Consumers for Reforms o NASECOR at boses ng Consumer Alliance sa Ombudsman. Pinagbasehan nila sa reklamo ang Special Audit Report ng C O A kung saan lumabas umano na mahigit thirty-eight point eight billion pesos ng kita na niremit ng Malampaya sa gobyerno mula two thousand two ang itinuturing na improper
Ayan, dapat ganyan, demanda.
Dapat ganyan, sampahan na kagad ng demanda kung may nakikita kayong pagdispalko. Again ha, if this is indeed uh, ninakaw na budget, one hundred seventy-three billion. Kung totoong ninakaw yan, abay dapat maibalik yung break, yung neck brace niyan ni Gloria. Dapat makulong talaga yan. Ang laking pera nito mga bossing kung totoo yan ha. Kasi tingnan nyo ha, sinampa na po sa ombudsman. Ibig sabihin may mga ebidensya sila. O kaya kailangan ito labanan ni Gloria kung talagang uh, totoong uh, siya ay walang kasalanan dyan. O baka mamaya mabalik na naman siya sa ano yan ha, V. Luna Hospital ha.
Proper disbursement. Ilan sa pinaglaanan daw ng pondo ang Department of Health, Defense, D I L G at maging Department of Finance. Sa ilalim ng Presidential Decree Number nine one zero o Energy Development Fund, maaari lamang gamitin sa energy-related projects ang Malampaya Fund. Bagay na malinaw na hindi raw sinunod ni Arroyo dahil pinilit pa rin niyang gamitin ang pondo ng Malampaya sa ibang proyekto. Sinusubukan pa rin naming kuhanan ng
So wala pa rin pa, katulad ni Inday Sara, oh, wala pa ring wala pa ring uh, pa, pahayag itong si uh, Gloria Macapagal Arroyo.